Hello for this video guys, sabayan niyo ako, gagawa po tayo ng valance board para po ito sa kortina sa isang client po namin sa may condo. Yan. Ito po ay para po ito sa kortina. Ito yung pangtakip ng kortina, hindi makita yung trucks at saka yung itaas para gumaganda yung kortina na sa bahay. Yan, sabayan niyo ako guys. At para po sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please, please paki-click lang po yung subscribe button na sa baba at paki-click ng notification bell para sa updated po kayo sa mga parating pa ng mga video ko na gagawin. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan ang unang gagawin po namin ngayon guys, ay magka-cut po tayo ng plywood. Ito yung gagamitin po namin para sa project na po ito, sa valance board. Yan, yung kasamahan ko po yan ay si Bombay. Yan, dalawa kaming gumagawa dyan sa valance board kasi apat na kwarto ang gagawin namin. Dalawang kwarto lang pala, tapos dalawang kwarto at saka isang sala. So bali apat na kortina ang gagawin po namin. Dalawa sa sala at saka katig-isa sa dalawang kwarto. Yan, sabayan niyo ako guys hanggang sa dulo nitong video na to kasi makikita niyo sa dulo ang aming finished product at saka itsura ng valance board na aming gagawin. Yan, sa bandang dyan guys, nagtakip ako kasi sobrang alikabok. Nakalimutan ko maglagay ng dust collector. Actually, meron tayong mga dust collector dyan. Vacuum cleaner ang nilalagay kong dust collector dyan. So nakalimutan ko pagkabit.
Ang sukat po ng plywood na ikakat natin ay depende po yan sa dimension ng kwarto or bintana ba. Kaya yung pagputol namin is according sa ano yun, dimension sa kwarto na lalagyan namin ng kortina.
Asa yang isa?
Sa bandang dito po guys, naglagay na po ako ng rubber cement o rugby para po makabitan ng foam. Before tayo magkakabit ng foam, maglagay po ako ng pandikit rugby.
Lahat to, agi Dexter do. Okay na. So na eh. So ni katong taas ni kaya mo iko ang gida karong sa vertical gani di sa kanang kuno nang division galeria. Sabi niya, kanang iya dia. Coast Guard.
Saka mo dito.
Ipal niya ito sa ko.
Hindi ba magumangon?
Wapo rin mama.
Eh. Wala sila. Kuan ko.
Kuha
Tanahan. Sila sila. Sige, sige.
Sige, okay. Ito binante mo. Hindi ka lang siya hotdog. Ulit ka na ni mo rin. Ganahan siya hotdog.
Yes, yes. Sipat. Ano yung ban? Bayang yung balance? Tignan yung ban.
Pero
Ano? Ano? Ano na?
ini bagino. Ya.
Iya puso niya pa tabangan no. Di kayo deh. Ang bata ko sa gina. Buti una nung uyab ko niyo.
Ah.
Ah, masipat pa pala, ito na seryoso na. Hindi.
Tayo nga dali na nato. Ah, seryoso.
Ano? Ay anay. Di mo ano.
Uy.
Pastil no. Diyan na ano?
Ha?
Ilan na ni Kon eh.
Kadlukan gid ko no. Dakon.
Ah, kita na sa mga palahubog, klami ato. Magdiritason buang yung palahubog. Ah, taga Gardena. Di ka iro do tuwa, tuwa. Mo tagi musita ng pulis diha.
May lang progresyon ng mga franchise tao ng kabo do.
Kato si Marlon. Bunala ni Ero ba niya tabangan Alma.
Wala kibaw nga nang iro mans best friend na.
Hilak ni Alma lagi tawagan ng pulis Alma eh.
Priso na ana. Ano bi balaod karon? Priso na bi mo kag karon.
Dakpon na iro. Bunala niya, naa sa Alma ba si Alma kay dublado sa do. Do. Ako na partner no.
Eh, kabuangan na kong mga mangod laki. Ah, kodong. May lami kay soldier gamay.
Sa puntong ito dito guys, naglagay na po tayo ng
Miyembro na po nila Silpiro day.
<laughs> Oo. Nagpapasectomy man.
tela niya.
Ilang sulti niya ba? Ipalaygit kay asawa. Siya may nagpalaygit.
Yan, iba din yung gumagawa ng tela.
Silpiro Singapura na siya day.
Yan na lang, nakaanak siya duha. Kay gyapon lugi.
Kailangan babalutin po siya ng tela guys, pati yung sa likuran para malinis yung tingnan.
Naglisod na kuya, o gisaba. Ya, layo.
Sako ta itong sudlan.
May sakbol dito. Ya, layo pa ko ginaugan dito pag unahan sa may na o flyover ba na?
Sunod mo kay ini napalitan, ordinary lang na to pinulik.
<laughs> Akbar kung sa na brad.
Sabay gamit to pinulik nga. Ato mo siguro na Ha?
Eh, kano masuhop. Masuhop ko na kuan.
Ya lagi, wala lagi po suhop lagi.
Sige ito ko na una.
Masop sa masop ang rugby.
Masuhop ko.
Wala lagi masop lagi oh.
Sige ito ko na masuhop pa mo paggamit mo sa una gani.
Di na masop.
Bitaw ya, dili na lagi ni.
285 plus 40. Hmm? 4 plus 5, 9, uy! Ingo ka 285 plus 40. Ingkan ko, 9, uy!
Yan, sa putong pong ito guys, tinatahi na po natin yung tela po sa likurang banda. Para po ito sa likuran ng valance board. Para matakpan yung plywood.
Nagisaba. Ah, mo na makina dito sa balay dong. <laughs> Oo, oh, budget pagamay.
Ayan guys, yan ang sa likuran ng valance board. Yung tinatahi kanina na tela. Yan ang tela na yan. Nakakover na siya sa likuran ng plywood. At natatakpan na po yung plywood. At yung ginagawa niya po, yung kinakat niya po yung ano, yung daanan ng tornilyo or screw.
Kan
Bolt and screw. Bolt and nut. Yan. Actually, yung itong valance board na to guys is mahaba to. Pinuputol-putol na lang kasi pag transport namin doon sa condo, dadaan kami ng dadaan po kami ng elevator. Kaya hindi po kasya pag buuhin namin kaya pag may nakita kayo diyang sobra na nakita yung plywood, diyan lang muna banda, tapos may karugtong pa yan. At doon namin idudugtong sa site mismo doon sa bahay na kakabitan namin.
Very good.
Kasi pag ikabit namin yan ng buo ng isa, sobrang haba at saka hindi makasya sa elevator. Kaya pinuputol-putol lang muna namin at doon na namin buuhin sa site na.
ay siguro dito ko. Marker ito ko ba? Asa ba ni? Ibante lain.
Ibante lang, ibante lang. Ay, sige, ibante lang dito. Ito.
Asa ba lain?
Ayaw, ibalhin to, buwan.
Asa marker? Dili daton.
Katobang tape, ibalhin. Ang bubo.
Asa tape? Ah, kani butang ang dili.
Biros dis kagobot.
Kuan. Ano yung butang niya?
Marking na.
Daghan na ba kayo viewers basta bumbi ako mabidyohan?
Ni.
Viewers daghan kayo?
<laughs> Sure, right?
Sige. Gusto mo viral ka, bom?
No.
Viral tali ba tayo tani.
Nindot ibong.
Unsa ka blocker? Blogger, blocker.
Yan, nag-umpisa na po guys sa pagbalot. Babalutin na po ito guys at ready for transport na po ito.
Kaya kasi mo sa church tube. Alam mo yung church tube, no?
Doon na tatapusin sa site kasi yan sa sinabi ko na kanina na hindi na po namin
Nasa church tube, siya sa church tube. Yeah, tayo church tube, yung no.
Cocok si mata.
magawa ng buo dito kasi hindi siya kakasya sa elevator.
Church tube, no?
Kaya pinutol muna namin yung kalahati, doon na namin tatapusin sa site. Sa bahay mismo ng kakabitan na po namin.
Tawag kani ang 3-4.
Kasi nasa kondo po kasi yung bahay nila. Dadaan pa kami ng elevator kasi mataas yung ano na eh. Nasa 36 floor. At 35 yata yun, 35 floor. Dadaan kami ng elevator, tas di kasya. Sobrang haba kasi nito. Pinutol namin. Yan. Ready for transport na po ito guys. Pagkatapos niyang magbalot. Ugma sa buntag din na ito mataod no.
Eh, angay gid na basta ngani buntag yun ato tag ito na dian tag gutman ta.
Buntag. Pag ikihan na. Ugma kita mo kan buntag.
Di po diya kay malasa man sa mong basana sa. Dugay mahuman.
Oh, gid.
Sa inyo pa ko nang plancha-planchahon.
Oh, gid. Ano man karon dugay sa plansa?
Ada ra ba siya pag pangumpra na mo gapon. Iya tara ba tigsa sa ibang nga tao ta karon ko ayos ang iyong taon Ginoo ko. <laughs>
Yung oy.
Unya ra ay ra sa natiksi kada na nata sa 90% sa tunguman. Ibati. <laughs>
Nindot po na, dili ba na sulod pero anang kuan kayo kanang tao. Yan, dali ang oras.
Yan, ito po yung itsura ng ating valance board na nakakabit na po sa site. Hindi ko lang naipakita sa inyo kung paano namin kinabit kasi na busy sa work, hindi ko na on yung video. Hindi ko na record. Kaya ito yung itsura po guys. Salamat po sa panonood yan guys. Yan ang ganda tingnan pag mayroong valance board ang iyong kortina. Di ba? So at ito yung sa kabilang banda. Si dalawa kasi ito sa sala eh. Salamat sa panonood. Salamat guys.